Oh. Mananalbos tayo ng kulitis. Tapos para makaulam naman ng fresh. Kasi pag nasa laot na kami, wala nang fresh. Puro frozen na. Ayan. Tapos kuha pa tayo ng ayan, kulitis, eh lukbate, tapos ano, malunggay. Para makaulam naman ng fresh. Sabi ni Kuya Kaloy kanina, bubunutin na lang daw to. Ako naman, hindi na. Tatalbusan ko na lang. Yan, shout out sa lahat ng mga viewers. Yan siya. Sa G I L Chen Chen Caves Kaohsiung, Taiwan. Yan, shout out. Shout out sa mahal kong asawa at anak. Yan, shout out. Ingat kayo lagi. God bless.